Puro buto. Walang laman. Puro buto. Puro buto, buto. Puro buto.
Pawisan na eh. Pilit ng tawa mo, pilit ng tawa mo, pilit ng tawa.
Sama ka samba?
Hindi.
Why?
Hindi.
Iwan ka dito?
Going to ano, praise the Lord. Magpe-praise tayo kay Lord. Sama ka na. Sama mo si Laila. Oo po, amen.
Pet ko.
Ba't kami kulangot?
You know.
Tignan mo yung nose mo, puro kulangot.
Ang sabi ng train, Lucy?
Sabi, choo choo.
Choo choo. Sabi si Laila, tsaka, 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 beep, beep. <laughs> Tsaka, tsaka, tsaka. Lolo. Tsaka, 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 tsaka.
Yan, ganyan si Cassie tumawa.
Tsaka, tsaka, tsaka.
Anong sabi ng guitar?
Guitar. Boom, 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 boom.
Paano umiyak si Kenzo? Paano umiyak si Kenzo? Paano umiyak si Kenzo?
Paano umiyak si Kenzo, be?
Paano umiyak si Kenzo? Bili.
Ano to? Masuga siya.
May suka siya.
May sugat.
Sugat.
Ito naman, di.
Si Ate Cassidy, paano umiyak? Paano magalit si Ate Cassidy?
Si walk up.
Hindi naman ganyan. Ano kaya? Hate you forever, Mommy! Hate you forever, Mommy! Hate you forever, Mommy!
Akin na picture.
Huwag na, ako na may hawak, mama. Pindutin na.
Si Ate Kaisel, paano magalit si Ate Kaisel? Paano magalit Ate Kaisel? Ano sinasabi ni Ate Kaisel? Anong sabi ni Ate Kaisel pag galit? Pag galit, Ate Kaisel, anong sabi?
Bakit na?
Ano sinasabi ni Ate Kaisel pag galit?